So yun, syempre, papakabit na rin tayo ng CWORKS. CWORKS number one. C! Excuse me.
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Sige pa. Yun, I love. Next, next.
Baka sal salpak natin.
Next. I love, daming pyesa, oh. Binili ko yan. Hindi ako humingi. <laughs> Binili ko kay Boss S yan, boy. Ayan, oh. Oh.
Parang mahina yata kay boss eh.
Ay, yun nga. Ayan, oh, boy, oh. Binili ko yan, isang set. Alam mo kung saan nabili? Sa Lazada.
Oh, meron sa TikTok.
Lazada, TikTok. Ayan. Sino mo naman, oh. Ang dami yan, oh. Mga center spring. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Center spring. Magkakaibang ano yan.
Kasi puli.
Ito, one thousand R P M.
Dar pare, eh, ay na kailangan mo, center spring pare, gagi. Eh, di ba nakap nakapaling ka?
Eh, yun nga. Nagpapagawa din ako sa CWORKS. <laughs> Ito kasi, ayan, papakita ko sa iyo. Ito, one thousand R P M. Ito, one five R P M. Ayan, oh. Aerox and N MAX siya. Magkakano yan. Tapos, Ere, torque drive. Ayan, oh, pang Aerox siya ka N MAX. Isa lang kasi pyesa ng N MAX. Eh. Meron din tayong ano, ayan, oh. Bell. Ayan, oh. Tapos, ito, clutch lining. Ayan, oh. Oh. Kakabit din natin yan. Ayan ba, oh, dami yan. Kompleto yung binili ko na yan. Kasi nga, gusto ko nang testingin to. Ayan, oh. Tape ulit. Tingnan mo naman kung gaano ka pogi, oh.
Yan, pare siya, puli set.
Oo.
Ito, puli set.
Ito, papakita ko yung bell, guys. Ito yung bell ng CWORKS. Tingnan mo, ha. Tingnan nyo kung gaano kaganda, guys.
Kinagat ano?
Hindi siya stock dahil meron ng ano yan. Ang tawag dito, nail groom.
Hindi.
Ano ba?
Bell groove.
Ah, bell groom. Ayun. <laughs> Ayan, oh. May guhit na yan, guys.
Naka-regroove na siya.
Naka-groom na rin. Groom ba? Groom?
Groove.
Groove ba yun? Groove. O, sige, kakabit na natin. Yung mga kailangan.
Pare, ang tunog niya pag pinaandar.
Groove, groove, groove. <laughs> I love! Ayan na, ayan na. Yung mga stock ko. Yun. Madami yung panggilid ko. Meron din panlinis si boss.
Pala yan, ano?
Oo. Ito yung luma natin. Ayan, oh. Sayang naman.
Pare, tingnan mo yung panggilid mo pare. Parang batok mo.
Madumi! Eh, ito sagot dyan. Ayan, oh. Multi-purpose cleaner. I love. <laughs> Ay, tanggal ata yung dumi.
Ego.
Ang itim, ang itim yan.
Tanggal ata yung dumi, oh.
Boy, ang itim.
Ito mo, no. Galing sa bato ko, yan. <laughs> Pati singit-singit, oh. Yung mga singit-singit na kukuha niya, oh. Mura lang yan. Naka-available na rin to sa TikTok, Lazada.
Malibag, boy. Malibag.
Malibag, ano.
Oh, malibag.
Available din kay Bosses.
Ayan, kay, kay Bosses din, available. Alam mo kung ano yung gulong ko?
Ano?
Phoenix. <laughs>
Hindi, pinapansin din ako sa Mags ni Kiling.
Oh.
Naka-namban.
Ay, non-ban na rin yan. Size fourteen. Ano ka ba? Size fourteen yan, non-ban.
Namban?
Oo. Non-ban na yan, boy.
Namban, Namban one.
Number one. Partida, wala pang kuskus yan. Hindi pa kinukuskus yan. Oh.
Kaya pa kaya yan?
May kayang-kaya yan, panlinis. Hindi yan. Hindi yan. Hindi yan.
Wala. Maitim, boy.
Madumi, no?
May, maitim.
Hindi, mamaya pakakaskas natin yan.
Dumi, no?
<laughs> Linis. Bye!
Ano? Gago?
<laughs>
Gago ka papaligo ko lang, boy.
Ilabas nga eh. Sorry.
Ako lang, ako lang, ako lang. Ako lang, ako lang.
Gusto ko lang kasi, gusto ko lang kasi makatulong eh.
Mo sila.
Sige. <laughs> Sorry, nakasama pa pala, ano. Yun, galing talaga ni Papa J. Oo, <clears throat> oh, baka Papa J, ano?
Palagi ano?
So yun guys, habang naghihintay kayo, panoorin niyo kung paano ikabit.
Tatlo pala, tatlo. Bago kasi.
Ito na ang montage. Pasok! Okay na, paanda rin na.
Oh.
Ay la. Ayan na, wow. Matining ano, matining. Pa, magkano ba yung sa labor?
Di pa nga tapos eh. Tanong ka na agad.
Be, siyempre, may naman, baka mamaya masagad ako. Be, laki ng ginastos ko dyan eh. Siyempre, ano, mag magkano?
Hindi, kahit tatlong libo na lang.
Ha?
Tatlong libo.
<laughs>
Sabi ni Kiling, ha?
Tanong-tanong ka, eh.
Tatanong ko, di pa tapos eh.
Lakas mo naman.
Siyempre, ginagawa po eh.
Ano ba, ano ba yung pinagawa ko sa'yo? Truck?
Ba, mahirap yan. Kaya mo ba yan? Kaya mo? Kaya mo?
Hindi.
Baka binabayaran kasi dyan yung skills.
Oo. Ay, sinasabi ko sa'yo eh.
Ay, scale.
Sige, bawas ka na.
Magkano?
two thousand ninety-nine.
Taka na piso? Bawasan mo pa.
Eh, buwasan mo na rin panggilid niya, sige.
Ah, sige, sige. Babawasan ko.
Wag. Wag.
Basta tornilyo.
Tira ka naman. Sige na nga. Pagkasya mo lahat ng pyesa na yan, kaya yung luma tsaka yung bago.
Okay na.
Nakasalpak.
Balik na.
Gago.
Ano mangyayari?
Parang may problema daw yung motor ni Nito eh.
Ama nito eh.
Nag-ano, nagdadrag, di ba?
Nagdadrag. Lubayan mo kasi.
Ay, sorry.
<laughs> Ano ba?
Ah, may dragging. Yung motor daw.
Ah, may dragging. May dragging.
Ah, paparinig, CWORKS daw.
Ah, CWORKS. Oh, <laughs> hindi yan. Mukha yan eh. Mukha yan. <laughs>
Ano eh,
Oh, mukha, mukha yun. Mukha yung panggilid.
Seryoso, seryoso yung ano eh.
Yung ano, yung paliti, yung ano, yung, yung panggilid niya.
Di ba yung degreaser pare, magaling.
Nagawa po?
Maganda yung degreaser.
Oh, maganda. Nalinis nga eh.
Pwede, pakilamos.
Oo nga, pwede.
Boss, ayaw mo si Kiling.
<laughs>
Di ikaw eh.
Yun. Ah, merinda yan ha. Montage, pasok.
Di pare, ano masasabi mo sa CWORKS?
Hmm.
Dati promote mo yung kay boses na yan.
Ayun nga. Yun, syempre sa mga gustong mga pyesa ng mga N MAX, kahit anong uri ng mga motor, meron na available sa Shopee at saka sa Lazada. Ayun na yun.
Oo, yun. Ano pa?
Ay, medyo nabablako ko pare. Montage, pasok.
Oh. Ano ba mga nilagay mo dyan?
May kompleto pang gilid. CWORKS.
Ayun. Eh, paano? Ba bakit tumuli? Ano ba nilagay natin? Stock ba yun o ano?
Eh, yung mga pulley dry face, stock ng CWORKS yan.
Oh.
Yung flyball, tapos center clutch spring, iniba na natin.
Oh. Ay, dun mo na dinaya.
Oh, pero CWORKS pa rin.
CWORKS pa rin.
Mm.
I love. Alam niyo, two five.
Oh, two five lang, two five. Oh, bawas na.
Alam niyo naman, Dodge. Montage mo na. Ito eh. Tapos na yung vlog. Tapos na yung vlog.
Ah, amigo.
Tago mo na yung point mo, tapos na. Labas ka na labas.
Sabi mo ay, gago.
<laughs> Mukha ba yan? Sorry. Sorry. <laughs>
Kaya natin sa'yo.
Okay na ba yan? Ay, lakas ata, ano?
Ano?
Uy, gago lumakas ah.
Ay, lakas ah.
Madam ba no?
Ba?
Oh, kiling.
Umangat din yan, umangat din.
Eh, ikaw na makapagsabi kung...
Gago, parang ano, mas pino ngayon, mas pino.
Nga. Ay!
Ay, puto na.
<laughs> Uy, putang umangat.
Hindi ka umangat eh. Ano pa ba si Kiling? Wala pa si Kiling?
Wala pa, kuya.
O sige, montage, pasok muna.
Uy, lakas ang preno! Lakas din ang preno, pare!
Taas!
Oo, oh, gago, lakas ang preno!
Eh, ba't ganun? Ba't tayo umangat?
Hindi naman ako kamote, pare.
Ay, gago, parang sinabi mo kamote si Kato.
Hindi naman ako kamote, pare. Hindi ako kamote.
Eh, kaya pala wala ka helmet, ano?
Oo.
Kamote ka rin.
<laughs> Kamote pa rin ba yan? Okay lang. At least, eh, montage, pasok. <laughs>
Pare, yun ang title nun. Montage, pasok.
Eh, ala, ala kasi kung ano, di ba restrict?
Ah.
Ibig sabihin, walang ads. Ayun ang magiging ads nun. Montage, pasok ulit.
Ayan ko, bo. Kaya na pala ni Bobo, ngayon yung bayad ko sa labor.
Ah, sobra na to.
Hindi, nandiyan na din, nandiyan na din sa akin.
Gago ka ba?
Gago, wala pa.
Hindi, bukod yun. Kaya ma to eh.
Magbayad ka pare, gago.
Bayad ka, kiling!
Bukod.
Wala pa ko.
Kanina sabi mo sobra, tapos ngayon eh.
Kaya ma, sobra, pero sa'yo kulang.
Andiyan na kaya akin.
Hindi nga pwede eh.
Yung sobra amin ah. Bahala kayo, mamontage ko talo ako, sige.
Gago, <laughs> papasok na rin.
Sobra isang daan lang.
Tanda lang ba? Bay, sa'yo na yan.
Oo.
Montage, pasok mo.
Oo.